Mga senyales ng miscarriage o nakunan. Una ay ang bleeding. Ang pagdurugo ay maaring magsimula as light, spotting, or could be heavier. As the cervix dilates to empty, mas nagiging heavy ang bleeding o pagdurugo ng isang buntis. Ang kulay ng dugo ay maaring from pink to red to brown. Ang pulang dugo ay isang fresh na dugo that leaves the body quickly. Ang brown na dugo naman ay ang dugo na galing sa inyong uterus. Ang discharge na kulay kape o itim ay makikita mo during miscarriage. Kaya mahalaga po, mga sisi, na kung kayo ay nakakaranas ng bleeding, ay ma-check up agad ito ng inyong doktor. Pangalawang senyales ay ang mild to severe back pain. Pangatlo ay ang weight loss o pagbaba ng timbang ng isang buntis. Pang-apat ay ang white-pink mucus that comes from the vagina. Panglima ay ang true contraction o patuloy na paninigas ng tiyan na masakit. Pang-anim na senyales ay ang buo-buong dugo na lumabas sa inyong puwerta.